Kanina sinabi po ni dating Pangulo, so be it. Ano po yung mensahe niyo po doon sa
So be it, uh, he was referring to his fate. Sabi niya, ipapasa Diyos ko na yan lahat. Um, uh, and, uh, ano ba yung sinabi niya? Ipapasa Diyos ko na yan sa lahat. Kung anong mangyari sa buhay ko, so be it. Ang hirap mag mag-recall from memory.
Pag, yeah.
Bawal kasi ang uh, paper and pen doon sa loob.
Pero, ma'am, parang ibig sabihin po ba nun, parang, ah, ah, kumbaga parang tanggap din niya kung hindi siya makabalik ng Pilipinas? Meron din po kayong sinabi.
Uy,
Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
Paano siya? Hindi naman ganun.
Um, sorry po. Ah, nagtatanong lang po.
You draw me, you draw me, ha?
Okay, relax, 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 guys, relax.
Sorry po.
Don't draw me.
Sorry. Meron, meron po kasi kayong sinabi na ah, sa Senado po na hindi
Relax, relax.
Enjoy lang tayo.
na hindi na mababalik si Pangulong
Relax muna.
Relax.
Duterte sa Pilipinas. Kayo po nagsasabi.
Naka-live po kayo. Ako, ako, ako ang nagsabi nun, yes.
Relax, guys, relax, relax.
Meron, meron po ba kayong ibig sabihin doon na, oo, sorry, pasensya na po kayo. Um, nagtatanong lang ako, nagka-clarify lang po ako kung ano pong ibig sabihin
Okay, no, no worries.
Ang, ib- ang ibig, ibig ko sabihin nun is yung discussion kahapon uh, sa Senate hearing.
po nun. Opo.
Meron silang discussion kung tama ba ang ginawa, hindi ba tama ang ginawa, illegal ba ang ginawa, hindi ba illegal, illegal yung ginawa. Sabi ko na nga, it was an extraordinary rendition.
Mm, yes, yes.
So kahit na anong pagtatalunan nila doon, whether it was a kidnapping, it was an extraordinary rendition, it was correct or not correct, hindi na nila bubalik yan. Kasi nandiyan na siya sa loob. Hindi nila yan maaaring ibalik doon. And the only way na maku- makalabas siya is through the uh, through the system uh, inside the I C C.
Mm-hmm.
Yun yung ibig sabihin nun.
Pero confident naman din ang buong ah, ah, pamilya and the legal team, of course.
Buong Pilipinas, confident.
Mm, um, best siguro if you ask uh, uh, Attorney
Buong mundo.
Buti kasi mali mga
Kaufman yung, yung, yung,
Yeah.
eh, ganun talaga ang buhay, ma'am.
Yeah. <laughs>
Ma'am, kapit lang.
Ma'am, talaga, ma'am.